Yan guys, hindi ko alam kung anong naging problema ng motor ko. Yan. So nawala yung mga number dito, no? Hindi natin malaman kung empty na, ilan na yung tinakbo. So because of that, bumili tayo ng polarized film, no? And then uh, ako na lang magre-repair nito. Tingnan natin kung kaya natin. So, soldering iron, polarized film, tapos yung injection pump, soldering pump pala. Alright, update ko kayo guys. Yung mga items na binili natin sa Lazada. Ito, polarized film. Ito, I think, uh, soldering pump, and then ito, soldering iron, no? So, ito yung gagamitin natin sa pag-repair ng uh, odometer ko dahil wala na siyang number. So guys, update ko kayo. So yan guys, nakalas ko na yung kanyang odometer. Palitan na natin. Ito yung mga gamit natin, no? Ito, soldering iron, soldering iron, and then soldering pump. Then ito yung soldering lead, no? So ito yung bago na polarized film, no? So tingnan natin kasya. Kasya naman. Tingnan natin kung kasya. Yan, so kasya naman siya. Update ko kayo guys. So ito yung tatanggalin natin, no? Para matanggal natin yung polarized film. Ito, ito. Tanggalin natin to. Yan. So ito yung gamit natin. Uh, soldering pump at saka itong soldering iron mamaya. And then ito yung soldering lead, no? So try natin. First time kong gawin to. D I Y natin since walang mekaniko ngayon. Okay. Okay guys, ganito lang magtanggal ng hinang nito guys gamit yung yan, soldering pump. Yan, ganun lang. Hmm. Ganun lang guys. Yan. Ganun lang sa magtanggal ng hinang guys. Okay. Hmm. Ito pa. Hmm. Ito lang guys. Yan.
Ang ginagawa ko pala guys, nire-repair ko yung uh, odometer ng R S ko kasi nasira na yung polarized film niya. So, D I Y natin since November one ngayon, walang uh, shop. Okay na yan. Ah. So, ito lang yung mahirap guys eh, no? Pagtanggal ng uh, hinang, buti kompleto tayo sa gamit. Yan. Mahirap to eh, no? So, maya ihinangin ulit. Hmm. Yan. Ano lang, magtanggal lang hinang niya guys. Mm-hmm. Kaya masilan ka dito eh. No? Yan. Yan. Mm-hmm. Okay. Mm. Okay. So, ito. Parang ito. Mm. Okay. So, try natin tanggalin itong bubog niya ngayon. Ah, marami pa yata ang hinihinang pa yata. Ano dapat? Ah. Ayan, ano yan? Mm-hmm. So, marami pang hindi natatanggal yung bubog. Ito siguro. Ito. Ayan. Ayan. Ano pa naman yung bubog niya. Ayusin mo, no? Mm. So, ito. Mm. Ito. So, dapat maingat tayo dito guys.
So yan guys, natanggal ko siya pero mayroon na siyang crack. Tingnan natin kung gagana pa ito. Ang hirap din pala. Itong bubog na to, no, na paglalagyan ng polarized film. Try natin kung gagana. So guys, na, na, guys, napasok ko na siya pero sobrang hirap eh, no? Ayan, umitim. Dahil nag-crack siya, nag-crack. So sobrang linis ko pati nung uh, nakasulat na pentel pen from uh, online. Ganun tuloy nangyari. Parang natuluan ng ulan, no? So siguro I advise doon sa mga online, huwag na nating sulatan kung anong brand ng ano. Kasi ang hirap i-resin eh, lalo na yung pentel pen. So ito, hihinangin na natin siya. Ayan. Hihinangin natin ulit and then i-try na natin. Ito yung soldering lead ko. Okay. Yan guys, hihinangin na natin siya, no. Daig pa natin yung tatrabaho nito sa electronics. So, apply na lang dapat tayo, no? Ayan. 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 Okay na yan, ma. Okay na yan. So, pagbalik nitong crayon niya guys, ito lang yun, no? Ikutin lang natin hanggang sumikip. Ayan. Ayan. Masikip lang naman siya. Pag mapakiramdaman nyo lang. Pag medyo masikip na. Yan, medyo ano pa siya. Yan, ganun lang. Ganun lang guys. Yan. So, sikip naman siya pag ano. Yan. Tingnan natin guys kung gagana siya. And then, balik natin tong ano niya. Yan. So, yan siya. Lagyan natin siya ng dito.
Yan guys, nabuo ko na sa ulit. So, klarong-klaro yung basag, oh. Nabasag kanina. Yan. Kinakabahan ako baka hindi gumana. Pero try natin. Pag hindi gumana, bili tayo ng bago.
Okay, go.
So yan guys, ibalik na natin, no. Kinabahan ako baka ayaw gumana eh. No? Try natin. Okay, yan. So gumana naman, no? So yan siya. Speedometer niya, hindi lang na-align. So ito naman, no? seventeen thousand odo kilometer per hour. So na-restore. Adjust ko na lang yung speedometer yan. So yan guys, no? After natin na D I Y, no? Pinalitan natin ng polarized film yung kanyang uh, ito, ito, pinalitan natin ng polarized film yan dahil kanina wala nang makikita dyan. I don't know kung bakit ang nangyari. So yan, no? So yung itim na yan, nabasag ko kasi yung ano, no? Yung bubog sa loob. Kaya nagkaganyan. Yan, sobrang uh, pag kayo magpalit, ingatan nyo talaga. Ang hirap, medyo mahirap din, no? So nag-start ako ng uh, I think mga eight or nine, no? So ngayon ko lang natapos mga one. Yan. So, at least successful naman yung ginawa natin. Okay, so okay na sa ulit. Ayan.